Kanina nga mga tropa, nagkasundo ang Philadelphia seventy-sixers at ang kanilang star center na si Joel Embiid sa isang three-year deal maximum contract extension na nagkakahalaga ng one hundred ninety-three million dollars. Ang bagong kontrata ay may kasamang player option para sa twenty twenty-eight to two thousand twenty-nine season. Sa ngayon, meron ng natitirang limang taon at three hundred one million dollars na kontrata si Embiid na naglagay sa kanya sa listahan ng may pinakamalaking kontrata sa buong kasaysayan ng liga. Nakamit ni Embiid ang titulong M V P ng liga dalawang season na ang nakalipas at patuloy siyang nagpapakita ng magandang performance sa nakaraang season. Sa kabila ng mga injury, naglaro siya sa thirty-nine games at nag-average ng thirty-four point seven points, eleven rebounds at one point seven blocks per game. Bagamat palaging isinasalang-alang ang kanyang mga injury, ang thirty-year-old na si Embiid ay nasa pinakamagandang anyo ng kanyang karera at isa sa mga pinakadominanteng big men sa kanyang henerasyon. Ngayong nagkaroon siya ng extension sa kontrata, inaasahang mas mataas ang mga inaasahan sa kanya sa papasok na season. Makakasama ni Embiid ang star guard na si Tyrese Maxey at ang newly acquired na si Paul George. Tinataya ang seventy-sixers ay kabilang sa mga pangunahing contender sa Eastern Conference ngayong season. Samantala, katulad nga mga tropa ng napag-usapan natin, bagamat kakaunting pagbabago lamang ang nagawa ng front office ng Lakers, sapat na rin naman ito para maging competitive ang kanilang team. Sa katunayan, mismong si Kendrick Perkins na ang nagsabi na naniniwala siya na meron nga ngayong isang bagong starting five ang Lakers na siguradong kakatakutan ng lahat sa N B A, lalo na sa Western Conference. Ito nga ay ang bubuhin nina D'Angelo Russell, Austin Reeves, Lebron James, Anthony Davis at si Christian Koloko. Maging ang kanilang superstar na si Lebron James approve sa pagkakakuha kay Koloko, lalo pat napansin nga niya na sa performance niyo noon at ipinakita niya nga sa kanilang workout, naniniwala siya na malaki ang potential nito bilang isang big man. Kumpara sa ibang sentro, hindi nga depensa at pagkuha ng rebounding ang kayang gawin nito, bagkus meron rin naman nga itong smooth na galawan at shooting. Kaya maaasahan rin naman ito hindi lang si depensa kundi pati na rin sa opensa. Dito naman tayo kay Ja Morant, ang young star ng Memphis Grizzlies na kilala sa kanyang mga nakakabilib na high-flying dunks. Sa kabila ng kanyang talento, madalas siyang nagkakaroon ng injuries dahil sa kanyang mga reckless style of play. Sa loob ng limang taon sa N B A, isang beses pa lamang siyang nakapaglaro ng mahigit sixty-five games at wala pang pagkakataon na nakapaglaro siya ng sixty-eight games or higit pa. Ayon kay Bill Simmons, maaaring makilala lamang si Morant dahil sa kanyang mga highlight. May punto siya dito, lalo na kung hindi magbabago si Morant sa kanyang paraan ng paglalaro. Kung patuloy siyang magdaranas ng injuries, maaaring maapektuhan nito ang kanyang career at posibleng magdulot ng maagang pareretiro nito. Bukod dito, ang kanyang kakayahang manalo ng individual awards ay maaaring maapektuhan dahil sa bagong patakaran ng N B A na nagtatakda na kinakailangan ng mga manlalaro na makapaglaro ng hindi bababa sa sixty-five regular season games upang maging kwalipikado sa mga ganitong parangal. Kapag si Morant ay madalas na nagkakasakit, hindi siya magiging bahagi ng usapan ukol sa mga awards na ito na mahalaga rin sa pagpili ng mga Hall of Fame players. Aminado si Morant na gusto niyang makagawa ng mga highlight plays, Ngunit kung nais niyang makilala bilang isang all-time great, maaaring hindi ito ang tamang diskarte. Walang duda na may kakaibang talento si Morant at isa siya sa mga pinakamahusay na manlalaro sa liga kapag siya ay healthy. Gayunpaman, ang kanyang hinaharap ay nakasalalay sa kanyang kakayahang manatili sa court at baguhin ang kanyang style of play.